Camotes.
Ha?
Taga Camotes.
Kamuti.
Camotes.
Saan yun?
Cebu. Island.
Ah, naandoon. Wala
Hindi, taga dito. Nandito na kami nakatira. Kapit mo dito ko.
Sa tinda rin ano.
Matagal na tong hindi nakapagpalinis.
Mga 2 linggo.
2 linggo na, tapos ganito na yung naramdaman mo sa paa mo, masakit?
Oo. Oo, dito lang naman sa kabila ito eh.
Mm. Kasi oh, nagtanggal lang ako ng ano eh, colorless, pero nakakaramdam ka na ng sakit.
Stop.
Ikaw lang ko. Sige, stop. Ito lang yan. Na ano agad siya. Ito, masakit talaga to. Kasi ito, hindi diretso. Oh.
Mm. Kahit chat-chat tinaputol ng mga ano.
Ha?
Chat-chat na lang.
Ano ko, satsa din?
Oo. Yan, ay hindi man lang nagagayang ano eh.
Ha? Hindi ganito pagkalinis sa'yo?
Oo.
Paano pala?
Basta na nga.
Bungad lang.
Mm-hmm.
Mm. Taga saan po kayo?
Oo.
Stop.
Quezon ako.
Ah, taga Quezon ka pa?
Stop.
Yan lang.
Yung mister mo taga rito, mismo mo.
Hindi, taga Camotes Island.
Ah, kaya na daw siya.
Hindi, andito lang din, nagtatrabaho din.
Ah. Ang layo naman ang inyo na ano.
Hmm. Andito yung hanap buhay eh.
Wala bang hanap buhay sa inyo?
Meron naman, siyempre dito naman kami kakilala, pero mas ano pa rin kasi. Mas dito, mas mabilis naman ang kitaan kumpara sa probinsya, di ba?
Oo nga. Sa probinsya, kopra lang ano.
Hmm.
Pangkalimitan kopra.
Oh, sa inyo na, sa Quezon na.
Mm.
Kopra ang kadalasan talaga sa ano, Quezon.
Abot ko ng tropa ko sa inyo yun. Sa ano yun? Anong probinsya?
Bicol?
Aurora, ano?
Ha? Aroroy?
Anong lugar yung inyo?
Masbate.
Masbate.
Apo.
Abot doon.
Mm. Kaya nasakit yung paa mo kasi ayan oh. Talagang putol-putol talaga siya pagka ano, linis. Kaya ang ginawa ko, binabad ko talaga siya.
Ano yan?
Kasi kung hindi natin babad, makapit yung mga dry skin mo. Huwag mo lang labanan na. First time mong linis na ganito,
Oo.
huwag mo lang labanan. Eto, tingnan mo, dito na tayo. Huwag mong hilain, ha.
Huwag ko muna stop.
Huwag.
Basta pisilin mo lang ng ano. Oh.
Huwag mong hilain.
Wednesday bukas. Yan.
Tingnan mo kung gaano siya ka, ano.
Zoom ko, di makita.
Ah.
Ayaw ma-zoom eh.
Lapit mo lang doon.
Wala, ang tulis.
Oh.
Pero meron pa yung natira. Kumapit siya. Yan.
Meron pa.
Ano muna natin siya.
Ah, yan ang masakit.
Ito talaga ang
Eh.
Ow.
masakit.
Tang inang iya.
Cute.
Yan.
Ang laki.
Yan o.
Sakit niyan.
Naka ano talaga siya.
Ah, hindi pa pala kuha, ano?
Dry skin to. Sobrang kapit ang dry skin mo kaya siya ano, kaya siya masakit.
Ay, mahalaga makuha po kung yan. Ah, talagang parusa yan.
Baon pa pala.
Mga baon pa.
Ka ano pa yung kuko mo.
Makukuha naman. Dahil yan ang nagpaparusa eh.
Wag mong labanan ah.
Eh.
Hindi yan masusugat. Para hindi masugatan. Wag mo lang labanan.
Oh.
Oh my God.
Tiisin mo lang yung sakit.
Sakit niyan ah. Ah. Laki.
Ito yung masakit kapag hindi siya matanggal. Meron pa.
Stop ko naman, nangangalay na tuhod ko.
Stop mo muna.
Ano? Yun. Oh. Ramdam mo eh, para nakakapit.
Ito yung nararamdaman mo yung sakit na kahit konting ano mo lang galaw, masakit na.
Hmm.
Kasi talagang kumapit na siya. Oh. <clears throat>
Parang balat yan ang tinatanggal.
Matagal na kasing hindi siya nalilinisan.
Nalilinis, eh di kaya lang, eh, ang kanya linis eh, ano, basta lang talaga nakupkop.
Ah, hindi sagad.
Oh my God.
Kumbaga hindi natatanggal.
Ay, sakit niyan ah.
Mm. Nakatulad kaniya, no?
Oh, wow. Sakit niyan.
Kaya sabi ko sa'yo, <clears throat> babad natin kasi pag hindi natin ibabad, kita mo naman masyadong makapit yung dry skin mo, di ba?
Oo nga.
Ito, meron pa to.
Kaya,
Kasi ano siya eh, medyo makapal pa.
ito. Ito.
Wala na.
Wala na yan.
Bawasan ko to ha.
Oo, isat-satin mo na. Pudpudin na. Ha? Baka matisod, eh, gusto ko sat-sat ang ano ng kuko. Mahirap pag malago.
Kasi ito, sobrang ano talaga.
Grabe ma, sobrang init na ng cellphone mo.
I-ano mo muna ko.
Yun.
Yan, ito yung apps. Huwag mong ano. Relax lang.
Ay, laki. Alam, may dugo.
Kani.
Basig makulong ko. Basahon na lang. May kong mungisi ra ba pa hoy?